Buenos dias, amiga. <laughs> Buenos dias, amiga. Amiga. Ayo. <laughs> Amigo, buenos dias mon. Buenos dias, amiga. Amigo. Ay, simangot pa ang amiga ko. Nakasimangot pa. Buenos dias, amiga. Amiga. <laughs> Buenos dias, amiga. Ay, grabe, ay, grabe. Ay, grabe paliyad-liyad. <laughs> Ay, grabe paliyad-liyad, amiga. Buenos dias, amigo. Amiga.
2 hours later.
Eh, yan ang bata. Ang batang makulit. Sino napagalitan ni Mama? Ah, sino napagalitan ni Mama? Kulit-kulit mo kasi yung batang yun eh. Napagalitan ni Mama kagabi. Ha? Na, mag-ano na? Magandang buhay mga kananay, eto na naman tayo, ang literal na gawain sa buong maghapon sa loob ng bahay. So ito na nga mga kananay, napaliguan ko na ang aking anak at pinapalitan ko na siya ng damit. So ngayon ay tanghali na naman at alas 9 na naman ng umaga. So daily routine na naman tayo mga kananay kung tayo ay nandito sa loob ng bahay. Ito yung part na medyo nai-stress ako dito sa aking anak pag napapaliguan ko na siya at dadamitan ko na kasi sa sobrang likot ba naman ayaw niya magpapabihis. Minsan maghahabulan pa kami niya pag pinasusuot ko ng diaper niya. Ewan ko ba sa batang ito, kahit mula pa nung baby pa siya, nahihirapan na talaga ako mag-diaper sa kanya at magbihis kasi sobrang likot niya talaga.
Moments later.
Oh, ano mo ginagawa mo? Uy! Tayo! Ay, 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 ay. Tayo! Nagsimula na nga din ako dito mga kananay na magluto ng aming ulam ng aking anak at sinigang na isda nga yung naisip ko malutuin ngayong tanghali. Gusto kasi ng aking anak yung may mga ulam na sabaw ang kanyang kakainin kasi hinihigop niya nga yung sabaw at Pinasasanay ko din siyang kumain ng mga gulay katulad ng okra, tapos yung talong, yung kangkong. Medyo sinusumpo nga itong aking anak. Ewan ko ba kung ano bang gusto niya, naaaburido siya sa kanyang sarili. Ito din yung part sa ating mga nanay na kailangan nating habaan yung ating pagpasensya sa ating mga anak, lalo na kung ganito yung mga edad. Tapos kailangan talaga nating intindihin kung ano ba yung mga gusto nila at bakit sila naaaburido. Kaya pag ganyan na siya naaaburido, inaaliw ko na rin siya at binubuksan ko na nga yung TV, pinapanood ko siya kung ano yung mga paborito niyang panoorin. Hindi naman iyakin itong aking anak. Basta pag nasasakyan mo kaagad yung kanya pagkakaaburido, tumitigil naman kaagad siya. Tapos yun na, relax-relax na rin siya at na tatahimik na din yan at manunood na lang ng TV.
Upo ka. Upo. Upo dito. Saan ka?
Pag ganyan, pag komportable na sa kanyang pinapanood, hinahayaan ko na siya at tutuloy na rin ako sa kung anong ginagawa ko.
Hmm?
Sinigang na tilapia pa lang mga kananay ang aking niluto ngayon. Kasi may nabili pala ako kanina sa talipapa na malaking tilapia. Tapos naisipan ko nga yung ulo na gawin ko sinigang kasi ito yung masarap na pangsabaw. Ayan mga kananay, kakain na muna kami ng aking anak at nakatapos na rin ako sa pagluto. So pakakainin ko na muna ang aking anak. Tapos na nga po kaming makakain ni Bella at eto, maghuhugas na rin ako ng aming mga pinagkainan at tap-tap at yung mga pinaglutuan kanina. So habang meron pang kaunting buhos dito sa aming lababo kasi pag ganito talagang oras ay medyo mahina na yung tubig, kaya pinagtsatsagaan ko na nga maghugas-hugas ng paunti-unti para mamaya naman makapag-relax-relax ako ay wala na akong makita mga hugasan dito sa aking lababo. Natapos na din yung aking paghuhugas ng mga plato at saka yung mga pinaglutuan ko at eto naman at magtitimpla ako ng dete ng aking anak. Kahit katatapos nga lang kumain ng aking anak ay naghahanap pa rin niya ng dede, kaya ayun, nagtimpla na nga ako ng kanyang dede para makatulog na nga din siya at hiniga ko na nga din siya dito sa kanyang higaan.
Hayaan ko lang muna siya dito mahiga, tapos ako babalik na naman ulit ako doon sa lababo dahil meron pa pala akong mga naiwanan, mga hindi pa natatapos na trabaho. Kaya ayun, nilinisan ko muna yung mga yung kalan, tsaka sa ilalim, tapos yung mga basura na ginamit ko kanina sa pagluto, yung mga gulay ay inipon-ipon ko muna yung mga basura doon. Tapos yun, tapon ko na nga yun sa labas. Alam niyo mga kananay, hanggat may nakikita pa akong mga hindi pa natatapos na mga trabaho ko dito sa bahay, katulad nito, magwawalis pa ako kasi yung mga kalat-kalatan ng aking anak, yung mga tira-tirang mga kanin ba na kasi habang nagkakumakain sa kanina dyan, eh, mga nahuhulog naman yung mga kanin. So ayun, pinaglinisan ko muna yun para talagang makapagpahinga din ako ngayon ng maayos. At dire-diretso naman tayo na makaupo sa ating mga sopa, tapos manood-nood na lang habang naghihintay na naman tayo ng oras. At syempre hindi pa rin natatapos ang aking trabaho. At ito naman nga ulit at may nakita akong mga kalat-kalat na mga laruan ng aking anak dito sa may upuan. At di pa rin ako papipigil dyan at pupulutin ko pa rin yan mga laruan na iyan. Kasi mamaya niya, pag naisipan niya na naman maglaro ng kanya mga laruan, ay ako din naman ang uutusan niya na kunin ko yung mga laruan niya sa ilalim. So kaya ngayon pa lang ay kinukuha ko na yung mga kalat-kalat niya mga laruan doon sa ilalim. Hindi pa nga ako tapos talaga mga kananay ng aking trabaho at naisip ko na naman pala, naalala ko nga pala ay meron akong aso dyan sa labas. So eto, kumuha naman ako ng tubig para ibigay sa kanya yung tubig kasi sobrang init nga dito sa labas at kawawa naman yung aso ko. Kaya ayun, di pa rin ako nakapag-relax kaya kumuha pa rin ako ng tubig para sa kanya. Init. Napakainit. Yan na, sarado na, sarado na, mama. Oh, mamarites pa. Ang gagawin mo? Hoy. Ha? Di ka na, mainit. Ay, mamaya na tayo lalabas. Sobra pang init. Oh. Sarado na, sarado. Sarado na, mama. Sarado na natin dito.
Ika! Bayan. So, ayan. Mga kananay, tapos na naman ang aking duty ngayong tanghali. So, maaga kami nakakain ni Bel. Relax, relax na muna at sobrang init ng panahon. Ayan, tatlong electric fan na ang gumagana sa amin. Kasi hindi pa kami pwedeng maglagay ng aircon dahil hindi pa naman buo ang aming bahay. So, mag-electric fan na muna. So, bye-bye na mga kananay. Hanggang sa muli. Maraming salamat po sa pag-support at sa panonood ng aking mga vlog. Please subscribe my YouTube channel, Mama Isabella Vlog. Bye!